Nandito na tayo sa Maybunga Elementary School, Laua-an, Antique. Bali, ipapakita ko sa inyo yung daan. Yon, yung tarik na tarik na yon. Ayan, yun, yung kalsadang yung tarik na yon. Sa baba nun, nanggaling na tayo nila Kuya Ricky doon. Yun yung tarik na hindi natin tinuloy kasi
hindi pa, bawal paakyat.
Bawal akyatin.
Bawal.
Sa likod nun, yung San Remigio Atabay na eskwelahan. Di ba doon tayo nag-drop nung sa San Remigio? Bali, may shortcut dito.
No, nung una na yon, harapan yun.
Yung harapan ng ano, eh, yung sinasabi ng teachers na eto na yung sa Maybunga. Oo, tama. Layo nun, no? Hindi pwedeng akyatin ng truck. Motor lang daw yung nakakadaan.
4x4, pwede.
4x4. Kaka, deliver muna bago kain.
Pagod.
O, sige.
Isang pagod na lang.
Para isang pagod, kakain mo. <laughs> Deliver muna daw. Abangan ko na kayo doon, ah, sa pagdadalan. Tataas ng burol, oh. Bali, yan lakarin. Papunta ng Maybunga Elementary School. Ma'am. Dito. Dahan-dahan lang. Dito sa loob. Dito, Noy. Baliktad, baliktad. Oh. Yan, malayo din yung pinanggagalingan. Papunta doon.
Bali ayan. May dala kaming kanin. Pero dito namin kakain. Kanina hindi tayo nakakain ng tanghalian. Pas, mag-aalas 2 na. Ayan, pinaghahanda tayo ni ma'am. Po.
Hindi na buksan yan. Ha? Hindi lang, meron din sa
Okay na. Yan. Naihatid na yung mga ano, solar at battery. Kumakain ng tropa. Bali, hanggang dito na ng video at next delivery ulit tayo. Bali ma'am, pasabi po sa TIC, magchat-chat po si engineer bago po i-install po yung panel saka yung solar. Oh.
Sige, sige.
Thank you po. Thank you po, ma'am. Thank you po dun sa food. Thank you po.